Alam po ba ninyo, isa sa magandang kaugalian ng Kristiyano ay ang mag-devotion. So sana umaasa po ako, nananalangin ako na sa kabila ng mga pinagdaraanan ninyo, sa kabila ng mga bagay na pinagkakaabalahan ninyo, huwag niyong kalimutang magdebosyon o mag-devotion kada morning. Kailangan kasi ang ating katawan nga, uh, pinapakain natin ng pagkain, mag-aalmusal tayo, uh, manananghalian tayo, at uh, maghahapunan, hindi po ba? Abay, higit lalo ang ating espiritual na pagkain dapat lagi nating isasaksak sa katawan natin. Yan ay ang salita ni Jesus. So, kailangan mag-devotion tayo. Paano po ba ang mag-devotion? Siyempre, ang kaugalian po namin, kaming mga millennials nung kabataan pa kami, kami ang uh, tinuruan kami kung paano mag-devotion, the proper way. Okay, first, may notebook ka, notebook ka, tapos may Bible ka, natural. Yun ang pagkukunan natin, no, ng salita ng Panginoon. Uh, dalawa po ang suggestion sa akin. Sabi, uh, basahin ang buong chapter. Oo, may nakausap pa mga legalistic sila. Ay, kailangan buong chapter. Nasa Singapore kami noon eh. Naalala ko eh. Sabi niya, kailangan buong chapter ang babasahin. Tapos sabi naman nung isa, eh, paano pag busy? Tama na ang verse. Ako, tama yung sinabi nung isa na yung verse, tama na yung isang verse. Ah, kasi importante yung sustansya ng salita ng Diyos eh. Ah, maski isang verse lang yan, kung talagang swak na swak yan dun sa pinagdadaanan mo nung araw na yon, talagang ang Panginoon talaga alam niya ang gagawin niya. Tulad po kagabi, let me share it with you, okay? Let me share this with you. Last night, uh, syempre may hindi ako mag- kaming, hindi ako magandang pinagdaanan the other week. So, medyo parang lahat naman ng tao dumarating diyan eh, hindi po ba? Hindi naman laging uh, smooth sailing. Pero isa lang ang katotohanan, sa mga lubag, sa mga oras na yaon, Jesus is always with us. So kagabi, ang dinibosyon ko, devotion ko, simple lang yung John ten twenty-nine, yung no one can snatch them out of my hand kani Jesus. Ibig sabihin, protektado po talaga tayo. Hindi tayo pababayaan ng Panginoong Heso Kristo. Hindi po ba? Tapos, may, may narinig ako sa YouTube, nangaral siya. Alam niyo kung anong ibinigay niya na word? Yun po, John ten twenty-nine to thirty. Ang ending kasi nun yung John ten thirty, I and my Father are one. Pero ako, nag-concentrate ako dun sa John twenty-nine eh. John ten twenty-nine. Ah, Lord, may sinasabi ka talaga sa akin, kako. Kasi ito talaga eh. Maski yung awitin na kinanta roon, None But Jesus, yun din ang Yun din ang inaawit ko. 'Di ba? Nung may pinagdadaanan ako, none but Jesus. Actually, hindi na pinagdadaanan. Tapos na yung pinagdaanan ko, pero parang syempre kahit papaano may ganito, ganyan do. So, kinanta ko yung none but Jesus. So, may confirmation si Jesus. Ne, na, na, na-gets yung sinasabi ko? Maski isang talata lang yan, may con- yung, magkakape muna ako. Sayang eh, baka hindi na mainit, di ba? Kopi ko tapos Birch Tree ang gatas. Yun, saan na ba ako? Ayun. Paypay tayo, mainit. May confirmation si Lord Jesus sa bawat dinidebosyon ninyo, natin. Uh, yun. So, ayun lang. Uh, may, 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 may kaibigan kami dati, sabi niya, malabo raw kanyang mata. At, uh, pero ngayon natapos na yung problema niya kasi, di ba, ang mga ang mga Bible ngayon nasa cellphones natin. So, mas nababasa na raw niya. Noon kasi, by, uh, uh, talagang gagamit ka lang ng book, libro, no? Pero ngayon kasi nasa mga cellphones na. Okay lang ba mag-devotion sa cellphone? Of course. Ako minsan sa cellphone na lang eh. Tapos isusulat ko yung talata, di ba? Pero alam niyo yung maski isang verse lang yon, talagang ibubulong lagi ni Lord Jesus yan sa buong maghapon sa'yo. Maniwala kayo sa akin. Pagkatapos yung, ano ba yung isa pa? Sasabihin ko. Ayun. Ang proper way daw ng devotion, may Bible ka, ngayon may cellphone ka, syempre, buksan mo yung app mo, ah, nasa iyo yun, nasa iyo pa rin yun ha. Walang pananaklaw dito, wala, hindi ko sasaklawan kung gusto niyo yung isang buong chapter, mas maganda sana. Kasi ako personally, depende sa mood ko, minsan, isang buong chapter, minsan naman, limang chapter, ay sorry, limang verse, pero nandun yung sustansya. So, uh, ayun po, uh, may notebook ka, isusulat mo sa notebook yung talata. Isulat mo sa, bo- sa ano yung talata, yung anong tawag dito? Oo, yung napili mo, na debosyon mo, susulat mo siya. Whether buo o ibig- iligay mo lang yung talata. Tapos, gumawa ka ng five points. one, two, three, four, one, two, three, four, five. Okay. Unang-una, ano yung sinasabi ni Lord sa iyo tungkol dito? Pangalawa, ilagay mo doon sa number two, ano ba ang sitwasyon mo ngayon? Isulat mo. Number three, may problema ka ba ngayon? Isulat mo. Tapos number four, anong solusyon ang binibigay ni Lord sa problema mo? At number five, pinakamahalaga, ano ang connection ng nabasa mong talata o chapter sa buhay mo? Ayun. Tapos ibulay-bulay mo siya on a daily basis. Ako hindi ko po ginagawa yun, basta talata lang sinusulat ko. Pero yun po ang proper way. Marami pong nag, uh, nakikinabang sa ganun. Dahil, alimbawa, alimbawa, sa buong maghapon, siyempre, alam nyo, sa buong maghapon, ang demonyo traidor eh, hindi ba? So, marami siyang minsan papadalang mga Mga hindi maganda sa'yo. Kapag ka, ano, I, I suggest, uh, I suggest yung gano'n eh, gumawa ka ng isa pang kopya, no? Tapos i-, i-, ilagay mo sa refrigerator mo, i-magnet mo rin sa refrigerator mo, ilagay mo sa pinto para buong maghapon hindi mo makalimutan, no? Kailangan kasi Word of God eh. Parang alam niyo po ba, may sasabihin po ko sa inyo. Isa pong sikat na televangelist si John Crouch, no? Pumanaw na rin po siya dahil sa katandaan niya. Pero nung nagkasakit daw siya ng cancer way back then, cancer, ha, stage four sa tiyan. Aba, ang ginawa lang niya, nanalangin, claim niya, Lord Jesus, I claim the healing, Isaiah fifty-three verses four to five. Claim niya yun. Tapos ang ginawa niya, tinanggap niya. Naniniwala po kung magaling na ako. Nagpatingin siya sa doktor, nawala yung cancer. Kaya ang ginawa niya ngayon, siyempre, maski, sabi niya, even though the cancer is gone, they, they, they declared me cancer-free, there's still this fear within me. Nag-i-sprout pa rin daw yung fear. Sometimes it sprouted within me that I have this fear that it will going to come back. Sabi niya, baka, na, baka raw bumalik. Oo. May tamang term doon sa ano eh, sa medical eh. Parang, anong tawag doon? Kumbaga magre-resurgence yung oo, parang babalik, parang ganon. So, ang ginawa raw niya, teka lang po. Ang ginawa raw niya, lahat ng mga scripture, lahat ng mga healing scripture, sinulat niya. Sinulat niya. Lahat ng mga healing scripture, Isaiah fifty-three, four to five, yun ang pinakamalaking sinulat niya. Nilagay niya sa pinto niya, pinagdidikit niya sa ref niya. Yung iba nilagay niya sa tabi ng ano, ng T V, gano'n, kung saan saan niya nilagay. Meron pa raw sa banyo eh, yung iba eh. Talagang lahat, pati mga pinto, pinaglalagay niya ng healing scripture. Jeremiah twenty-nine eleven, lahat ng mga pangako ng Diyos, nilagay niya roon. Kaya maganda. Alam niya, nabuhay pa siya ng matagal. Namatay siya matanda na. O, di ba? I-, ibig ko sabihin, natulog siya. Hindi namatay. Kasi pag believer ka, oo. Kaya, oo, maganda po yung isulat niyo yung talata. Uh, is, i-, ipaskil ninyo. Tama yung term kong Tagalog ba? Paskil. Alam ko nagpapaskil pag election eh. Ipapaskil, alam, isasabit. Isabit ninyo. O, sa kusina, sa sala, sa dirty kitchen. Sa dirty kitchen namin, marami po nakalagay. Tapos, dito po sa mga kwarto, ay, punong-puno po yan. Sulat kamay ko po yun, ha. Sulat kamay ko yan. May pirma ko pa. Oo. Ayan. Tapos nakalagay sa baba, Jesus is protecting me in all ways. And He will always protect me from the evil one. Yan. Talagang sinulat ko yan. From the heart yan, Lord. Kako, oh, yan. Sinulat ko pa. Oh. This house, this my our, our house, our properties is always protected in Jesus' name. Yan, naka, nakasabit din yan. Kaya dito, kung ano na mga nakalagay dito, sa ref namin may nakalagay din. Oh. Tapos dito, sandali lang po. May talata ako dito. Ito po, sa pintuan, babasahin natin ha. Wait, wait. Excuse, excuse. Okay.
Ayan. Ito po ang nakalagay sa pintuan. Dalawa. Romans eight fifteen. For you, for, uh, for you do not, for, for you do not receive, ano sabi niya? For you do not receive the spirit of uh, bondage again to fear, but you receive the spirit of adoption by whom we cry out, Abba Father. Yan. Nasa ano po yan? Romans eight fifteen. Tapos meron din po ako Romans fourteen fourteen. I am convinced, being fully persuaded to the Lord Jesus, that nothing is unclean in itself. But if anyone regards something as unclean, then for that person it is unclean. Freedom Scripture po yan. So whatever you believe about these things, keep between yourself and God. Blessed is the one who does not condemn himself by what he approves. Ayan. Nasa pintuan po yan, no? So, yung nagagalit dun sa aso kapag tumatahol, nako, magagalit ka na naman dahil, you know what, ang dogs po hindi po makokontrol po yan dahil uncontrollable po talaga yan. So, importante, nasabi ko na po yung ano ko. Yeah, marami pa akong scripture dito sa kwarto. Yeah. Balak ko rin maglagay sa, ano, sa garden, no? Isasabit ko doon yung mga pangako ni Jesus. Okay, dahil importante po yan. So, ayan po, dalawang scripture lang po yan, ha? Alangang basahin ko po lahat isa-isa, madami po yan. So, ayan po. Ma- ang, ang pagdi-devotion po, malawak siya. Hindi lang po siya nasasaklawan ng may notebook ka, tsaka may Bible ka. Ma- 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 malawak ang pagdi-devotion. At ang pagdi-devotion, kinakain mo yan. Bawat, ano, sa bawat araw, kumakain ka ng salita ni Lord Jesus. At sa buong araw din, pinapakain mo lagi ang espiritu mo ng salita niya. Mahalaga yan. Kasi yung mind po natin, ang battle nasa mind lang eh. Kasi saved na po tayo eh. We are secured. Pero minsan yung mind natin, ito po ang ano eh, kumbaga point of entry ni Satan eh. Diyan niya ipapasok, tatakutin ka, oh hala, ganyan ang gagawin sa'yo. Oh hala, ganyan, ganyan, ayan na sila. Hala, mayaman sila, maimpluwensya sila. Ikaw, gano'n. Ah, gano'n. Ah, <laughs> no way. I have Jesus. Di ba? Ganyan ang tamang ano, tamang attitude towards that. That is the voice of the devil, and do not cling to that. Do not cling to that. Amen? Do not cling to that. Nagagalit talaga ako sa boses ng dyablo. Galit na galit ako sa dyablo. Maniwala kayo sa akin. Hindi siya dapat pakinggan. Hindi siya dapat bigyan ng pansin. Tandaan po natin yan. Okay? Tayo po ay pinalaya na mahal tayo ni Lord Jesus. Kape po tayo. Bye-bye.